Magandang umaga po, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Sa, uwi, sa tuwing nakakasama ko ang ating mga kababayang O F W, hindi ko maiwasan na humanga at mag sa kwento, matuwa sa kwento ng inyong mga pagsisikap. Hindi biro ang inyong pinagdadaanan, malayo sa pamilya habang nagtatrabaho sa ibayong lugar para sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. At kapag may mga problema o mga pangyayari sa inyong pamilya dito sa Pilipinas, may kalamidad saka, kung sakali o talagang doble o triplo pa ang inyong hirap sa pag-aalala. Kaya't narito naman kami upang maghatid ng tulong at magbigay ng suporta, lalo na para sa mga kababayan natin lubos na naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbabaha. Bilang tugon sa matinding pinsala ng mga nagda-, nagdaang habagat at bagyo, magbibigay ang Department of Migrant Workers ng tulong sa pamamagitan nitong AKSYON Fund. Tatlong libong benepisyaryo mula sa mga apektadong lugar sa Pampanga ang makakatanggap ng tigli limang libong piso bawat isa bilang tulong sa inyo. Hindi lang po, meron pang mga benepisyo kung tawagin na hindi cash, kundi non-cash benefits. Ah, layunin din po ng AKSYON Fund maghatid ng legal assistance, medical assistance, financial assistance, emergency assistance para sa ating mga O F W at sa mga pamilya ng ating O F W. Ito ay aktwal na tulong lalo na sa mga sandaling walang ibang matatakbuhan. At dahil sadyang malapit kayo sa puso ko, ang tanggapan ng Pangulo ay magbibigay din ng karagdagan tigli limang libong piso para na tulong sa inyo.